Tara guys, get ready with me. Dahil ako'y magsusundo na kay Jacob. Mag-aalasin ko na. So, naglagay na ako ng cream. Halata pa rin ang aking pimple. Naglagay na ako ng cream and now, the end is near, charot. Ngayon, magsusuklay na lang ako. Mag-aalasin ko na. Alasin ko ang labasan nila. So, quarter to five na. Oh, diba? Fresh. Fresh from the bathroom. Charot. Ang aking dry hair cap na luma na. Pero wala nang iba. Walang choice. So, ito pa rin ang aking gamit. O, diba? Yan. Magsuklay tayo. Outfit. Naka-sleeveless na naman and naka-short. <laughs> Naka-short. <laughs> Wait lang. Tayo ay magsusuklay na. Get ready with me. Charot. Get ready with me na. Si, ano, si Cholo. Ano din siya eh. Ang dilim, di ako nagpailaw. Hmm? Si Cholo, oh, gustong-gusto rin sumama. Oh, wait lang. Magsusuklay pa ako. Sa basahan ka na naman nagwiwi, ah. So, ayan. Susuklayin ko lang ang aking hair. And then, gugora na tayo. Gugora. Suklay ng aking pamangkin. O, diba? Makikisuklay tayo. Pero actually, hindi niya ito ginagamit. Yun yung ginagamit niya, yung kulay green. Suklay ng mama niya. Bihira lang ako magsuklay ng buhok, guys. Kapag paalis na. Pero pag dito sa bahay, hinayaan ko lang yan na matuyo. Tapos kamay-kamay na lang. Ganun. Ako lang ba? Ako lang ba yung ganun? Oh, tamang ano lang. So, wala na tayo masyadong, wala nang ano, wala nang masyadong arte. Kasi dyan lang naman tayo sa school. So, tara, let's gora na tayo. See you tonight sa aking live. O, diba? Ang arte-arte. Ganun lang kadali. Tara na. So, outfit. Tara na nga.